Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay patuloy at palaging nagpapasalamat sa bawat pagkakataon na binibigay ng Panginoon upang tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Pagbati po sa lahat ng mga listeners nating nakikinig gamit ang radyo, at siyempre lahat din po ng ating mga listeners na nakikinig gamit naman po ang internet. Maraming salamat po. Sa atin hong pag-aaral ay pag-uusapan po natin yung crisis of faith. In particular, gusto po nating makita na yung crisis can also be a crossroad. Yung pong panahon ng problema o desperasyon ay pwedeng maging pagkakataon ng napakahalagang desisyon na kung saan tayo po ay maaaring lalong lumago sa ating pananampalataya. Atin pong napag-aralan sa mga nakalipas na pagtatalakay na napakahalagang bahagi ng ating paglago sa buhay espiritual ay yung mga krisis na pinagdadaanan. Eh bakit nga ba? Kasi po yung mga krisis na yan, yan po ay naging pagkakataon para lalo nating makilala, una sa lahat, ang ating sarili. Alam nyo, paminsan hindi natin alam kung anong level ng ating pananampalataya hanggat hindi tayo dumarating doon sa tinatawag nating krisis. Ano po, kaya paminsan hindi natin masukat yung sarili natin. At nalalaman lamang natin kung hanggang saan tayo, ano ang ating tunay na katayuan at ano ang tunay na lagay ng ating pananampalataya pag nandun na tayo sa point na meron na pong mga krisis sa ating buhay. At napakahalaga po na ating maunawaan na pag nakikilala natin ang ating sarili, nalalaman natin kung ano po ang ating limitasyon, importante ho na makilala natin pangalawa yung ating Panginoon. Importante yan eh. By definition, pag sinabi mong crisis, basically it means decision or to decide. In other words, a situation that has reached a critical phase. Yung bang hindi ka na pwedeng magpatuloy na wala kang kapasyahang gagawin.
At lahat po tayo humaharap sa ganyang mga sitwasyon. Ano po? Tayo po ay nalalagay sa mga sitwasyon either willingly or unwillingly na kung saan kailangan nating magpasya. At importante po yan. Kaya nga, kung ating titingnan sa banal na kasulatan, sa halimbawa at karanasan ng mga mananampalataya na ginamit ng ating Panginoon, talagang dumaan sa mga krisis, eh, no? One very good example ay yung karanasan po ni Apostle Peter. Alam naman natin, no, how many times na siya po ay dumaan sa krisis, at sa kabila po ng mga krisis na kanyang pinagdaanan, ay nakita natin na yan po ang humubog sa kanya. Mga panahon na sinubok ang kanyang pagsunod, mga panahon na siya po ay nabigo. Though he denied the Lord 3 times, but he was restored by the Lord. Mga pagkakataong sinubok ang lalim at lawak ng kanyang pagsunod, at makikita naman natin pagdating sa Book of Acts, isa po sa mga pangunahing ginamit ng ating Panginoon ay walang iba kundi itong si Peter. At alam natin na yung mga krisis na kanyang pinagdaanan ay mahalagang sangkap ng kanyang paglago. Ano po? Kaya napakaganda eh. Kasi kung sino siya sa Book of Acts is a product of all the crisis that he has been through. Kaya ganun po kaimportante. Eh, sabi nga natin sa ating pag-aaral, eh, paminsan po ayaw natin ng krisis. Sa bagay, sino nga ba naman ang gusto ng krisis? Ano po? Pero kadalasan po eh, hindi natin nare-realize na itong mga krisis na ito ay nagdadala sa atin sa mas malalim na pagkakilala sa ating sarili at mas malalim na pagkakilala sa ating Panginoon. Kaya kung sakali po nadaraan tayo sa mga krisis, eh, tandaan nyo, get to know yourself. No, kailangan nating makilala ang ating sarili. Kailangan nating maunawaan ang level ng ating pananampalataya at kailangan nating makita kung sino ang Diyos, because it is through these experiences that we become better in our relationship with the Lord. Ano po? At isa pa hong layunin ng krisis ay dalhin tayo sa boundary o sabihin na natin yung kalagayan na kung saan makikita natin na hindi natin kaya. Alam niyo, paminsan ito yung sa Christian life, ito po yung isa sa mga masasabi nating sumusubok sa atin eh. Bakit? Kasi may mga times po na sa ating Christian life, Para bang hindi natin namamalayan na nag-ooperate tayo within the comfort zone. Now, hindi naman po palaging masama that we are within the comfort zone, pero tandaan niyo po, kung gusto nating lumago, then definitely we have to go beyond and go outside that comfort zone. Hindi tayo pwedeng manatili doon. Kailangan po ay may pagsulong, paglabas doon sa comfort zone na iyon. Kaya nga napaka-importante sa puntong ito na ating maintindihan na paminsan, ayaw nating lumabas doon sa comfort zone, ang Panginoon mismo ang nagdadala sa atin dyan. At sa mga pagkakataong yan, we get to know who God is. Ang ganda ho ng karanasan ng mga Israelites kasi kung titingnan nyo sa Old Testament, yung pong kanilang journey from Egypt bilang mga alipin sa wilderness to the Promised Land, palagi silang tinutulak palabas sa kanilang comfort zone. Halimbawa, nung sila po ay nasa Ehipto, sila po ay mga alipin. So, alam ng Panginoon na yung Egypt, it basically represented the good enough. Bakit good enough? Well, hindi po sila pinakamainam na kalagayan sa lugar na iyon, pero alam din po natin na doon po sa Egypt ay meron silang tirahan, bagamat sila ay alipin. Gusto silang dalhin ng Panginoon sa God's best, which is basically the Promised Land. At yung wilderness, yan po ay lugar na kung saan nais ipakita ng Panginoon kung sino siya. Take note, all throughout the journey, Egypt, wilderness, Promised Land, God was always revealing Himself. Palagi pong pinapakilala ng Diyos ang kanyang sarili. Laging nagpapahayag ang Diyos sa kanila. Kaya sa iba't ibang mga karanasan po na iyon, makikita natin ang isang constant and one common denominator ay nalalagay sila sa mga sitwasyon na talagang naa-amaze sila doon sa mga katangian ng ating Diyos. Eh bakit ba naman hindi? Imagine nyo, una, yung pong mga pagano o yung mga Egyptians, sanay po sila sa tinatawag na polytheism. Ang polytheism po ay paniniwala sa maraming mga Diyos-Diyosan. At ang interesting po sa mga Diyos-Diyosan na ito, just to give a generalization, may kanya-kanyang specialization po yan. Ibig sabihin, pag may particular kang pangangailangan, dito ka sa ganitong Diyos-Diyosan pupunta. At para bang kung titingnan natin, halimbawa, warfare, kunwari, yan po ay sa agrikultura, kunwari, ang iyong pangangailangan po ay pagdating sa fertility, meron kang mga pupuntahan at doon ka mananalangin.
And kabaliktaran po nito ang pananampalataya sa tunay na Diyos. Kasi ang pananampalataya sa tunay na Diyos, monotheistic. Isa lang, wala nang iba. Kaya basically, pinapakita ng Diyos ang kanyang kasapatan at ang kanyang kahigitan. Kaya nga, if you remember, doon po sa 10 salot o yung 10 plagues na ipinadala sa mga Egyptian para palayain yung mga Israelites, nung una ko pong binabasa, pinag-aaralan yan, para bang kung very impatient tayo, parang gusto nating sabihin, Lord, sana agad-agad, doon na kagad sa pinakamataas na level, ano? Doon na kagad tayo sa punto na kung saan ang binigay mo sa kanila, eh yung kagad sukdulan para suko na agad at palalayain na kagad ang mga Israelites. But what you would notice doon po sa mga pagkakataon na nagpadala ng plague ang ating Panginoon, nakokopya, di ho ba? Nakokopya ng mga magicians hanggang dumating na sa point na hindi na nila makopya. Eh, tandaan niyo po, itong mga magicians, sorcerers po ng Pharaoh, may mga kapangyarihan din ito eh. At basically, yung yabang ng Egypt noon ay sa kaisipan na kaya kami makapangyarihan dahil ang Diyos namin ay mas nakahihigit. Yung mga sinasamba namin dito, hindi nyo kayang talunin. So, anong ginagawa ng Diyos? Bakit nagpadala siya ng iba't ibang mga salot? To show them na yung inaakala niyong kayo ay nakahihigit dahil ang iyong mga Diyos-Diyosan ay nakahihigit, eh nagkakamali kayo. Hanggang sa makita nila at talagang alam naman natin yung kabuuan ng istorya eh. Talagang sumuko na sila at sumunod sa ating Panginoon. Di ho ba? Na-realize nila eh. Kakaiba ito. Hindi natin kaya to. Kaya nandun po yung point na talagang makikita mo na dinemonstrate ng Panginoon, hindi ko lang kayo palalayain, pinakita niya sa mga Israelites, pero pinakita rin niya sa mga Egyptians kung sino siya. Kaya nga, when I read those passages, I always tell people, sabi ko sa kanila, huwag niyong isipin na ang concern lang ng Panginoon doon sa senaryo na yon ay yung mga Israelites na palalayain. God was basically revealing Himself to everybody, even to the Egyptians. Pinakilala niya ang kanyang kapangyarihan, kahigitan sa mga Egyptians. Kaya lang, dahil matigas ang kanilang puso, eh yung kapangyarihan ng Diyos ay naranasan nila sa kabagsikan po nito. What else? Nung sila po ay nasa wilderness. So basically, labas na ito sa mga teritoryo ng mga Diyos-Diyosa ng mga Ehipto. At ito po ay panibagong karanasan. Can you imagine? Barren eh, di ba? Wala talaga eh, kahit ano eh. Nung kami po ay sumama sa isang tour dyan sa Holy Land, isa po sa mga biyaya ay ang daanan, yung wilderness na yan. Alam nyo, kakaiba eh, kasi talagang after namin akyatin yung Mount Sinai, nag-journey na po kami from the boundary of Israel going to Cairo, Egypt. Ang haba ho ng biyahe noon mula madaling araw hanggang gabi. Alam nyo ho, sa biyahe dahil madaling araw nga at madaling araw pa lang, eh kami po ay, nung gabi pa lang, kami po ay umakyat na ng Mount Sinai para makita namin yung pagbukang liwayway pag nasa taas na kami. <laughs> So talagang mga puyat ho kami. So tulog kami sa bus. At kada mulat ng mata, magigising mayat maya, alam nyo, pagtanaw mo sa labas, wala eh. Talagang disyerto, disyerto at disyerto pa. Yung bang meron namang shape yung topography, may bundok din, may mga burol, pero kakaiba dahil nasanay tayo sa Pilipinas na pag tumanaw ka, makikita mo merong green, may mga puno, may mga ilog, di ba? Eh wala eh, doon ho talagang bato, buhangin, graba at puro ganon. At ang habang biyahe, puro ganon. Kaya talagang iisipin mo kung ikay naglalakbay doon, yung bang parang nakakabaliw talaga yon dahil bakit? Eh kahit saan ka tumingin, wala kang masilungan, walang makakain, walang maiinom, walang halaman. Talagang magtitiwala ka sa Diyos. At pinakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan at muli ang kanyang kasapatan dahil, take note ha, yung pong pagkakataon na sila ay lumalakbay doon, binigyan sila ng Panginoon ng napakahalagang provision. At the same time, it's not only a provision para sa kanilang pangangailangan, it was also a revelation of who God is. Yan po yung pillar of fire sa gabi and cloud by day. Anong kahalagahan? Eh yung pillar of fire po, yan ay nagsilbing liwanag, proteksyon, warmth para sa kanila sa gabi. So imagine, ano, gabi-gabi meron kang palatandaan ng kabutihan ng Diyos. Sa umaga naman, kasi sa gabi po, by the way, ang disyerto sa sikat ng araw, mainit yan, pero sa gabi, malamig po yan. So that's their protection. Ano pa, binigyan po sila ng cloud by day. Kasi nga, matindi po ang init ng araw sa disyerto, meron naman silang napakalaking parang payong, ano, na sa kanila na may nagbigay ng silong. At ganyan po, at pinakain sila ng mana. And what God is revealing to them, it is not your geographical location. Kahit nasa Egypt kayo, kahit nasa wilderness kayo, kahit nasa promised land kayo, Hindi yung kahirapan ng lugar, hindi yung kasaganaan ng lugar ang susi, kundi yung inyong kaugnayan sa Panginoon. It's your spiritual condition. Kaya nga, mapapansin nyo, nung nakapasok sila sa Promised Land after the conquest in the book of Joshua, eh supposed to be, sagana na eh. Kaya nga, kung maalala niyo po, di ba, nitong nakalipas, pinag-aralan din natin yung crisis of faith nitong si Gideon. Kasi sa kanyang kaisipan, paano ba ito, Panginoon? Eh, nandito na kami sa lupain na sinabi mo na pagdadalhan mo sa amin. Lupaing mainam. Pero ang katanungan at malaking pagtataka para sa kanya, eh bakit ganito? Nasaan na yung mga pangako? Nasaan na yung mga sinabi ng aming mga ninuno? Ano na nangyari? So basically, siya po ay nalagay sa isang kalagayan na para bang all the while, ang kanilang assumption ay pagdating natin sa Promised Land, all will be well because the land is a land of plenty, a land flowing with milk and honey. Eh, pinakita ho doon. By the way, pag binasa niyo yung Book of Judges, makikita niyo ho, every time a new judge will be introduced, ang palaging introduction, again, the Israelites did what is evil in the Lord's sight, so the Lord handed them over to their enemies. Kakaiba eh, kasi doon sa place of barrenness, doon po sa wilderness, naranasan nilang kasapatan ng Panginoon. Pagdating naman sa Promised Land, na gusto na nilang magtiwala sa kasaganaan ng lupain, eh nagsuwayan sila ngayon sa Panginoon. Anong pinakita ng Diyos? Kahit sagana ang lupa, hindi nyo yan ma-enjoy pagkasuwail kayo sa akin. So what happened? Ayun na nga, kada ho merong aanihin, lulusubin sila at talagang hindi ho sila natantanan ng problema nun. Alam nyo, paminsan, yan tayo eh, no? Parang ganun din tayo. Yung bang ang tiwala natin nasa sarili natin. Pagka sagana tayo, we trust in money. Pag malusog tayo, we trust in our health. Para bang, yes, nandun tayo sa kalagayan na feeling natin hindi matitinag ang mga bagay na ito. But God showed to them, God revealed to them. At napakahalagang revelation ito. Ano po yon? Pinakita ng Panginoon again, kahit nasa lupain kayong sagana, you will never enjoy the bounty of the land if you are disobedient to the Lord. Sasabihin ko pong ulit, it's not their geographical location. It's their spiritual condition that is what is most important. Yung kalagayang espiritual ang pinakamahalaga. Hindi po yung kinaroroonan. Kasi akala natin pag nasa promised land na, ayos na eh. Again, dinala talaga sila sa punto na iyon. Pero ang napakaganda po doon, pag sila ay nagsisi at nanumbalik sa Panginoon, ay muli na naman nilang naranasan ang pagkilos at kapangyarihan ng ating Diyos. Kaya para sa atin po, pag tayo ay nasa krisis ng pananampalataya, ano po ang pwedeng mangyari? We can grow through the experience. Pwede ho tayong lumago sa karanasan na yan. Ang napakahalaga sa puntong ito ay ating maintindihan, ang Panginoon po, pinapakita sa atin kung anong mga kahinaan natin, ipinapakita ang kanyang kasapatan at kung anong mga aksyon. Kailangan nating magpakumbaba sa kanyang presensya, kilalanin ang kanyang kapangyarihan at kasapatan, because the only way we can move forward when we are in a crisis of faith is when we trust in the Lord. Isang bukod-tanging paraan lamang para sumulong sa gitna po ng krisis ng pananampalataya ay yung pong tayo ay manampalataya sa Kanya. Hindi ho pwedeng sa sarili natin. Kaya nga, di ba, from time to time nakikita natin na minsan yung giving natin, we give from our excesses, di ba? Yung bang, I remember kasi one time, may kausap po ako na isang tao na I respect as a real giver, no? Yung taong ito, every time he gives, he prays. Talagang nananalangin siya. Kaya pagka sinabi niya na kalooban ni Lord na magbigay ako, that also gives you the assurance na yung kanyang mga hakbang ay hakbang na may pagsunod sa Panginoon. Pangalawa, may mga times po na sasabihin niya, wala pa sa akin ang halaga, but because I know this is God's will, I know that God will provide. Can you imagine, ano? Wala pa yung halaga. Eh, usually nasanay tayo pag meron na, at saka sasabihin natin kalooban ng Panginoong magbigay kasi may pera tayo. Pero posible rin na kalooban ng Panginoon pero wala pa sa atin, and we have to work for it, and we know that God will provide it according to His way, His time, and His will. At napakahalaga po doon yung ating obedience, that we also grow in the process of giving. Na habang nagkakaloob, lumalago din. Bakit? Kasi yung mga taong binigyan, napapagpala, pero at the same time, tandaan niyo po ito, yung giver ay lumalago din. Kung kayo po ay tingin nyo, giver kayo, pero in the process of giving, you are not growing, then you're not giving the right way. Kasi po, ang bawat kaloob na binigay ng Panginoon, pagka ginamit natin ng tama, merong paglagong idudulot sa ating buhay. Eh pag ang resulta lang, napagod na kayo kabibigay, o kaya marahil ay nagsasawa na kayo, then you have to ask yourself, am I giving from my own resources based on my will, or am I giving according to God's will? And from His resources. At pagka ganun po nangyari, yung iyong giving will be a journey of faith as well. Lalago ka rin through your giving. Ganun po yon. At yan po isa lamang sa mga halimbawa. Kaya pag tayo po ay nasa krisis ng pananampalataya, kapatid, napakahalaga. Evaluate yourself. Tingnan mo, kumusta yung pagkatao mo, ugali mo, pananampalataya mo. Tingnan mong maigi. Nagagawa ko ba ang dapat kong gawin? Ako ba'y nakasusunod sa kalooban ng ating Panginoon? Ako ba'y humahakbang sa pananampalataya? Ako ba'y nagtitiwala lamang sa aking sarili? Di ho ba? Magagandang katanungan at magandang pag-isipan. Pangalawa po, you have to ask yourself, anong makikilala ko sa Panginoon through this experience? Napakaganda yan eh. Kaya pagka may crisis at tama ang tugon, may paglago. Pag may crisis, mali ang tugon, naku, may bitterness po dyan. Kaya ang importante po is we constantly seek the will of God, obey Him, trust Him, move forward according to His will. At sa pamamagitan po niyan ay mararanasan natin ang tunay na pagtatagumpay. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.